At nakarating na nga kami. Saan pa ba? E di dito sa Food Wanderer. Ito ay isang lakbay museo, kaya handa na ba kayo? Tara, lakbayin na natin! Sa labas, bubungad sa'yo ito. Kulintang ba to? Paki-comment nga sa baba. Ito yung pinatutunog dati. Sa pagpasok mo, ito ang first stop. Marami itong mga poon na pwede kang mag-picture-picture. Kumikinang halos, ang ganda. At ayan, yung maskara sa MassKara Festival. At sa likod niyan ay merong slide. Ito rin ang isa pang lagusan papunta sa second stop, ang agaw pansin na jeepney. O siya, tara pasok na tayo sa second stop. Nandito na tayo sa iba't ibang sceneries na makikita dito sa Pilipinas. At ayan, may paalibata pa sila ng ibig sabihin ng tindahan. Ito rin yung regional na kulinarya ng Pilipinas. Nakalagay sa pader na to kung saan talaga tayo kilala tulad ng mango, sweet potato, banana at iba pa. Tayo rin ay kilala sa seafoods at naipasok pa nga ang aking lesson ngayong week na ito. Wish ko lang talaga binasa to ng mga estudyante ko at ito naman ay sa Ifugao. Ganito pala ang mga bahay nila doon, gawa sa kahoy, siguro para hindi malamig. At ito naman ay ang Bulkang Mayon. Ayan, nakapunta na rin tayo sa Bicol. At ayun ang famous na church. Makikita mo rin dito ang iba't ibang delicacies ng Ifugao at ng sa Albay. Ayan no, akala mo talaga totoong totoo ang mga ito. Nakakatakam, kaya habang kami ay nandirito, talaga namang gutom na gutom kami. Sakto, nung pumunta kami rito, hindi pa talaga kami nag-aagahan kasi ang aga-aga namin. Ito na yung mga pagkain naman sa Bicol. Ang napansin ko lang, mukhang mahilig sila sa mga magagatang pagkain. At ilang nga dito ay hindi ko alam ang pangalan.
Meron.
Ngang nagtatanong na bata kung anong tawag doon pero hindi ko nasagot. Paki-comment na lang sa baba kung ano yung mga pagkain alam nyo. Dito namangha rin ako kasi ang dami pala talaga nating uri ng pansit at mga kakanin. Ang masasabi ko lang, napakayaman talaga ng kulinarya ng Pilipinas. Ayan pa oh, meron tayong mga pastries at kakanin. Hindi lang yan, ang dami rin nating mga sausawan kaya mas sumasarap ang ating mga pagkain. Samahan mo pa ng iba't ibang mga Filipino condiments at ayan oh, ang ilan sa mga ito. Ang galing, 'di ba? Ang dami talaga nila. Kukunan ko pa sana ang iba't ibang mga suka natin kaso na full storage na ako. O siya, panoorin mo na lang ang part two.